Kai Sotto nambabaliw sa depensa at mga Chinese fans galit na galit sa pagpayag ng FIBA na muli itong makabalik. Alam naman natin kung gaano ka-passionate ang mga Chinese fans sa kanilang basketball at noong natalo ang China sa Pilipinas noong Asian Games ay marami ang umiyak at nalungkot. At noong nalaman ng mga fans na nagpositibo sa ipinagbabawal na substance ang isang player sa Gilas Pilipinas ay marami nga ang nagalit at ito nga si Justin Brown Lee. At ngayon sa pinakabagong inilabas na balita ng S B P ay opisyal na ngang babalik si Justin Brown Lee sa ating national team. At sigurado na itong maglalaro ngayong February para sa Asian Qualifier. Sa mga lumalabas na reaksyon ngayon ng mga Chinese fans sa desisyon ng FIBA na paglaruin muli si Justin Brown Lee ay marami ang galit ngayon na muli itong payagan na maglaro. Sa mga nababasa at napapakinggan natin sa mga Chinese fans sa kanilang mga social media ay parang sinasabi nila na bakit daw papayagan ng isang player na maglaro ulit kung lumalabag ito sa violation o rules ng isang basketball competition. Sinasabi pa ng ilang Chinese fans na wala daw kredibilidad ang FIBA na payagan ng isang player na maglaro ulit na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Sa interview naman ng Director of Official ng S B P na si Erica D ay sinabi mismo na ito na sure na ngang magbabalik si Justin Brown Lee at mag-e-ensayo na ito kasama ang ating Gilas Pilipinas next week. Nagpapasalamat naman si Justin Brown Lee sa pagpayag ng FIBA na muli itong makapaglaro para sa bansang Pilipinas. Nagpapasalamat ito na sa second chance na ibinigay sa kanya na gagawin daw nito ang lahat para maging proud ang mga Filipino fans. So nagkatotoo na nga ang sinabi ni Coach Tim Cone na sigurado nga magbabalik si Justin Brown Lee para sa ating Gilas Pilipinas. Samantala sa kakatapos lang na laban ng Yokohama at Levanga, ang ating pambato na si Kai Sotto ay nambabaliw sa Japan B-League. Although natalo ang Yokohama ay kahit papano nakaka-score naman na maayos si Kai. May isang moment pa nga na tila nabaliw sa depensa ang isang Hapon na dumedepensa sa kanya. Matagal na itong ginagawa nito ni Kai noong T S F days pa niya. Although limited ang minuto ni Kai Sotto sa Yokohama, nakaka-score pa rin naman ito ng nine points. May isang magandang block pa nga ito at ilang rebounds. Kasama nga si Kai Sotto sa Gilas Pilipinas at sigurado maglalaro ito under ni Coach Tim Cone. At sigurado gagamitin ito palagi dahil isa siya sa mga future ng Philippine basketball. Sa huling apat na laro ni Kai Sotto sa Yokohama, desente naman ang performance ito kahit na off the bench lang siya. Noong isang araw, sixteen points lang naman ang nagawa ni Kai at kalimitan nine points talaga ang score nito off the bench. Sigurado, mas mag-i-improve pa lalo si Kai Sotto kapag naglaro ito sa ating Gilas Pilipinas ngayong February, lalo pat kakabalik lang nito galing sa injury.